Ayan mga boss, babiyahin natin yung uh, natirang apat kahapon. At uh, dahil sa kulit ng opisina, hindi natin kinayang tapusin. Medyo nagtalo pa kami ng opisina dahil uh, pinipilit niya na malalapit lang daw. Ang mahirap kasi, kami yung bumabiyahe, tumitingin lang sila sa navigator. Kami yung gumagawa ng actual, mas maalam pa sila sa mga driver. Kaya minsan, imbes na pulido, ayon, nagkakaroon ng aberya. So dapat ngayon na uh, wala nang biyahe para sa labas, no? Pero babiyahe tayo dahil uh, kailangan nating i-deliver tong apat. Kundi uh, hindi natin matatapos na maayos ngayon taon na to. Kaya ito, ako na rin ang re-remedyo sa kapalpakan nila. Minsan uh, ganun ang nagiging problema kapag ka masyadong uh, mapilit yung opisina, masyadong maalam. Tapos kami din naman ang nahihirapan. So di bale, re-resolvein na lang natin to, ibabiyahin na lang natin to, apat lang naman. Mabilis lang naman to matatapos. Tara mga boss. Tira chamba talaga yung opisina eh. Ito palang uh, deliver na siningit nila, on the way din sa biyahe natin kahapon. So kung ito naipwesto nila ng tama, wala sanang problema. Dumaan na ako dito kahapon
In five hundred meters, merge onto E twenty-five.
na traffic kahapon. So nandito malapit yung yung isang konsenya na siningit nila. Mga tira chamba kasi eh, hindi nila inaayos eh. Basta basta ang sa kanila mai-deliver lang, wala silang pakialam sa mga driver. So pangit pag ganun. Ayan yung uh, papunta dun sa pangalawang uh, deliver natin kahapon. So sixty-seven kilometer yan, diretso lang. Yung uh, binalik natin na deliver, nasa twenty-three kilometer. So ang ginawa nila, linagay nila to sa pangsyam. Tapos yung uh, last na deliver natin, kung saan bumalik na tayo, malapit na tayo ng uh, Milan, siguro mga forty-five minutes na sa Milan na lang tayo. Ang mangyayari, babalik uli tayo dito. So kukonsumo uli tayo ng driving ng mga forty-five minutes. So kaya imposible na matatapos natin kahapon. So kung ang, kung ang ginawa ng opisina, itong siningit nila na to, ginawa nilang pantatlo, mai-deliver to. So matatapos siguro tayo ng mga around eight thirty hanggang nine o'clock. Kaya natin tapusin lahat kagabi. Kaso dahil mali yung sistema nila, nila tira chamba-chamba lang yung ginawa nila sa pag-rorota, ayun. So kinailangan pa nating ibiyahe itong apat na to. Yun yung mahirap. Nagdidepende lang kasi sila sa nakikita nila sa navigator.
Doon sa nakapanood ng live natin kahapon mga boss, ayan, uh, medyo malayo pa lang pero same spot. Same spot lang yan mga boss. Kasi nung nag-start tayo ng live, medyo malapit na tayo sa mga nakikita nyong <clears throat> sa mga nakikita nyong view na yan, sa mga bundok na yan. So, di ba sayang ang oras na ginawa nila. Mali ang uh, sistema, mali yung rota. Kaya ang nangyari tuloy, uh, aberya ang kinahinatnan nila. So, ayos lang. At least, uh, bayad na naman tayo ng extra ngayong araw na to. So, bali, nagdalawang araw tayo. Ayan mga boss, tignan nyo naman kung saan saan na naman tayo napasuot. Nandito na naman tayo sa kabundukan. Diyos ko po, araw-araw na lang puro bundok itong dinideliver natin, no? Ngayon, nandito tayo sa gitna mismo ng bundok. Kaya kung makikita nyo, uh, napapalibutan tayo ng, ano, ng mga puno. Tapos napakasikip din ng daan dito, sa lubungan pa rin. So ayan, katulad ng dati, dapat focus tayo at uh, mag-iingat tayo. Keep safe lagi sa pagmamaneho. Lalong-lalo na dito sa mga ganitong area, kailangan hindi kayo nagmamadali. Takbong pogi lang, baka nako po, mapalitan ng birthday nyo ng November one pagka kayo'y umarurot dito ng umarurot. So ayan mga boss, bali na resolvean na natin yung uh, back, uh, backload natin kahapon, no? Yung binalik natin na apat. So na-deliver na natin, kakatapos lang natin. Pwede naman sana eh, kung inayos lang nila yung rota. Dapat itong binalik ko na to kasi pang number nine yung nung tumigil ako, pang number nine eh. Dapat itong pang number nine na to ginawa nilang pangalawa. Tapos yung pang number ten ginawa nilang pangatlo. Kasi ang nangyari, uh, dinala nila ako pauwi ng Milano, tapos pababalikin nila ako dun sa pinuntaan ko sa pangalawang deliver. Gets nyo ba mga boss? So kung inayos nila yung rota sa pagkasunod-sunod, baka sakaling uh, natapos. Medyo gagabiin. Medyo talagang uh, malilate tayo ng uwi ng Milan, ng warehouse, no? Pero kakayanin. Matatapos ng maayos. Hindi katulad nung ginawa nila. Kasi dun sa ginawa ng office, uh, pinabalik niya ako ng uh, malapit sa Milan, tapos pababalikin niya ako dun sa ano, palayo, papunta dun sa unang uh, deliver ko. So kakain talaga ng maraming oras yon. Pero yun, ganun pa man mga boss. Natapos na natin, so hindi na to problema, hindi na to iisipin sa last na deliver namin para bukas. So panibagong uh, ano na naman, uh, digmaan bukas. Titignan natin kung madami, kung makakalabas ulit tayo o kung kakayanin naman ng ating mga kasamaan. So ayun mga boss, tapos na tayo, nakaraos. Maraming maraming salamat kay Papa G, no? At uh, siyempre maraming salamat din sa inyo. At uh, advance Happy New Year sa lahat, sa lahat sa inyo mga boss. Uh, mag-iingat kayo ah, sa pagpapaputok, ha? Lalo na dun sa mga nagpapaputok na, na nakakabuo. Mag-iingat kayo mga boss ha. So see you on next vlog mga boss.